Paano natin malalaman kung ano ang Facebook account ng mga ligaw na numbers na natatanggap natin sa ating text messages kagaya po nito? Dito natin malalaman kung totoo nga ba yung mga sinasabi nila o isang phishing scam lamang. Kung isa ka rin sa mga nakakatanggap ng mga ganitong text messages ay lagi po nating pakatatandaan na mag-ingat po sa mga phishing scam. So para malaman po natin ang kanilang Facebook account ay ganito lang po ang gagawin natin. Pumunta sa Google Chrome app. At e-search natin dito ang w w w dot facebook dot com slash login slash identify. Din mare-redirect po tayo dito. Ilagay lang natin yung kanilang phone number. Din pindutin po ang continue. Once na ganito po yung lalabas, ibig sabihin scam po yun. Try naman natin yung ibang phone number. So kung wala talagang nag-exist na official account, ibig sabihin scam po iyan.